Maris Racal, nagpursige sa matinding gymnast training para sa pelikula. Hindi naging madali para kay Maris Racal ang ginawang paghahanda bago ang shooting ng pelikulang Sunshine, na kasalukuyang kalahok sa forty-nine G A Toronto Film Festival. Ang nasabing pelikula ay mapapanood hanggang Setyembre labinlima. Sa pelikula, ginampanan ni Maris ang karakter ni Sunshine, isang gymnast. Ibinahagi ng aktres na kinailangan niyang mag-undergo ng matinding training upang matutunan ang mga kinakailangang galaw at disiplina para sa role. "Hindi ako flexible. Kaya talagang challenging sa akin. I pushed my limits and trained hard for it. Kahit mahirap, kinaya ko," sabi ni Maris, na nag-training ng tatlong oras araw-araw, habang nagsushoot din ng ibang proyekto tulad ng Can't Buy Me Love. Naging emosyonal si Maris nang unang mapanood ang trailer ng Sunshine, dahil kitang-kita ang hirap at sakripisyong inialay niya para sa pelikula. "Pinaghirapan namin ito, dalawang libo at dalawampu pa nagsimula ang script. One year akong nag-train para dito. Iba ang dating sa akin ng trailer dahil sa dami ng effort na inilaan namin," dagdag niya. Sa kabila ng hirap, naramdaman umano ni Maris na sulit ang lahat ng kanyang pagod dahil napakaganda ng storya ng pelikula. Bukod sa physical training, kinailangan din niyang obserbahan ang buhay ng mga atleta, partikular na ang mga gymnast. "Grabe ang dedication nila. Ako, tatlong oras lang nag-training. Sila, walong oras araw-araw. Kailangan talaga ng matinding passion at dedikasyon," ani Maris. Napagtanto niya kung gaano kahirap at delikado ang naturang sport, lalo na sa mga atleta na nagtutok ng kanilang buong buhay sa gymnastics. Naging malaking bahagi ng buhay ni Maris ang training na ito. "Nakakapagod pero fulfilling. Ang gymnastics ay tumutulong sa akin na ma-unlock ang aking core power. Kaya natutunan ko rin kung paano kontrolin ang katawan ko nang hindi ako masyadong nahihirapan," dagdag pa ng aktres. Bunga ng mga naranasan niya, mas lalong tumaas ang respeto ni Maris sa mga atleta. Sa huling bahagi ng kanyang kwento, ibinahagi ni Maris na ang mga pagsubok na kanyang hinarap bilang gymnast ay nagsilbing inspirasyon para itaguyod ang pagiging dedicated sa kanyang craft bilang artista. "Hindi ko makakalimutan ang hirap na pinagdaanan ko rito. Isa ito sa mga project na talagang pinaghusayan ko," pagtatapos niya.